Makita sa video nga kuha sa concerned citizen nga nakaagi sa nahitabuan sa disgrasya nga nangalagpot ang mga sakay sa tricycad. Unya nagiyahay og bangon ang mga biktima. Unya adunay usa ka bata nga lakip sa nalagpot daplin sa kalsada. Sumala sa usa ka kabanay sa mga biktima nga si Marilo Racasa nga duha sa mga sakay sa tricycad ang nabalhin sa tambalanan sa General Santos City nga silang Sally Cabasis, 55 anyos, ug Marilyn Cabasis, 45 anyos, nga taga Spring Alabel. Samtang ang uban nga nakaangkon og minor injuries nakagawas na sa Sarangani Provincial Hospital.
Suon ako og mga bata, sir, is na outpatient na diya sa Kapitolyo Hospital. Tapos ang duha ayaan ako og igagaw naa karon sa Doctor's Hospital.
Sumala sa investigador nga si Police Senior Master Sergeant Alan De La Torre nga nagsundanay ang tricycle ug van. Naunang tricycle nga gikan sa nangaligog dagat, samtang ang van gikan sa Glan nga gisakyan sa delegado sa provincial meet gikan sa Maasim, Sarangani Province.
Same direction, sir, nagsundanay sila. Then pag diretso pa atong GenSan tong van, na hagip niya tong van atong sikad.
Sa unang impormasyon, nisibat ang driver sa van apan sumala kay Police Lieutenant Colonel Rinaldo Dilandin nga nitahan ang driver sa ilang substation. Nagkaatubangay na sa kabanay sa mga biktima, unya nagkaariglo.
Na balaan namo nga ni-surrender dito ang driver tungod kay wala siya muhunong dito sa area sa insidente kasi nahadlok siya daw na basig bugbugon o kulatahon siya sa mga tao.
Kahibaluan nga nahitabo ang bangga pasado alauna sa hapon adlaw nga Domingo. In the heart of changing lives, kini si Fred Jason sa 89.5 Brigada News FM Gensan, The Miss News Authority.